October 4, 2025, kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
Brigada Katrina Jonson.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma sa panayam ng Brigada News FM Manila ni Commission on Elections Chairperson George Garcia na pinadalhan na ng show cause order si Senador Chiz Escudero. Ito ay para pagpapaliwanagin hinggil sa natanggap nitong campaign donation mula sa kanyang kaibigang kontratista na si Lawrence Lubiano. Kung maalala sa naging pagdinig ng House sa Infracom, inamin mismo ni Lubiano ang naturang donasyon. Ayon pa sa poll body chief, kahapon inisyu ang show cause order at inaasahang sasagot ang senador sa susunod na linggo. Nitong linggo lang, mga kabrigada, nang humarap ang abogado ni Lubiano na unang pinatawag ng COMELEC.
Yung pong isang umamin sa House of Representatives na siya ay nagbigay ng 30 million pesos at siya ay isang government contractor ay amin po na ipatawag noong nakaraang linggo, nag-appear po yung kanyang abogado, dala-dalang affidavit at mga dokumento.
Oho. Hmm.
Ngayong linggong ito naman po ay ipinadala namin ang liham doon naman po sa kandidatong nakatanggap na isang senador ng kontribusyon, donasyon na 30 million at inaasahan namin na kung hindi man siya ay abogado niya ay mag-a-appear sa mga susunod na linggo kung saan pinatawag din natin siya.
Mhm. Mhm.
Samantala, mga kabrigada, tanggap naman ni Senador Chiz Escudero ang pag-issue ng show cause order laban sa kanya at inihayag niyang bukas siya sa investigasyon upang mapatunayan na wala siyang nilabag na batas. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa raw ang ginagawang pag-aaral ng COMELEC sa 55 mga kontratista na nag-donate sa mga kumakandidato sa halalan. Inaaral na rin niya ang report ng Philippine Center for Investigative Journalism, kaya sakop na nito ang investigasyon mula sa President level.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, may bagong low pressure area na binabantayan sa ngayon ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, ang LPA huling namataan sa layong 2,300 km silangang hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Sa ngayon, mayroon itong high chance o mataas na chance ang mag-develop bilang isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Nasa labas ito ng PAR, pero sakali mang makapasok na ito bilang bagyo, bibigyan ito ng local name na Bagyong Kidan. Depende rin ito sa magiging direksyon dahil nasa northeast itong manggagaling at hindi sa southeast na bahagi ng PAR. Samantala, ang severe Tropical Storm Paolo ay huling na-monitor sa labas ng PAR sa layong 440 kilometer kanluran ng Sinait, Ilocos Sur.
Bagamat inaasahang lalakas pa ulit ito bilang typhoon habang nasa dagat, nilift na ng PAGASA ang signal number 1 na nakataas sa ilang lugar kaninang umaga.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa malakas na lindol na tumama sa Cebu. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umakyat na sa 70 ang bilang ng mga namatay at higit 400,000 katao naman ang naapektuhan sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Kaugnay niyan, narito ang ulat ni Brigada Cat Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula sa 68, nadagdagan pa ng dalawa ang mga napaulat na nasawi sa pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa lalawigan ng Cebu. Ayon sa NDRRMC, pinakamaraming nasawi sa Bogo City na may 32, sinundan ng San Remigio na may 15 at Medellin na may 14. Meron ding mga naitalang nasawi sa Tabogon, Tabuelan, Borbon at Sogod. Sa kabuuan, umabot sa 559 ang bilang ng mga sugatan. Karamihan din mula sa mga bayan ng Bogo, Tabogon at San Remigio. Kabuuang 399,012 individuals o 116,496 families mula sa 164 barangay sa buong Cebu ang naapektuhan ng lindol. Aabot naman sa higit 7,000 kabahayan ang napinsala. Mahigit 16 na milyong piso na ang nahalaga ng tulong ang naipamahagi ng pamahalaan sa mga naapektuhan. Samantala, unti-unti na rin naibabalik ang supply ng kuryente sa mga lugar na labis na naapektuhan ng lindol. Ayon sa Cebu 2 Electric Cooperative Incorporated, nasa 90.7% na ng mga barangay sa kanilang nasasakupan ang may kuryente na. Patuloy pa rin ang monitoring at relief operations ng mga lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno upang matulungan ang mga biktima ng lindol sa Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa gitna naman ng pinsalang dulot ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu, tuloy-tuloy ang pagdating ng tulong mula sa DSWD. Libo-libong food packs ang naipadala na sa mga apektadong lugar at mas marami pa ang paparating. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpadala na ang Department of Social Welfare and Development ng 75,000 family food packs sa mga lokal na pamahalaan sa Cebu na labis na naapektuhan ng lindol. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, bahagi ito ng kabuuang 142,000 food packs na hiniling ng 11 LGU sa probinsya. Tiniyak ng kalihim na tuloy-tuloy ang paglalabas ng ayuda hanggang sa makumpleto ang bilang. Sa Mandaue City, abala ang Visayas Disaster Resource Center at DSWD Field Office 7 sa pagre-repack ng mga relief goods katuwang ang mga volunteers. Kasabay nito, nasa San Remigio at Medellin ang mga quick response teams para tumulong sa relief operations. Sa Bogo City, isinasagawa ang profiling ng mga apektadong pamilya gamit ang Family Access Cards in Emergencies and Disasters. Nakarating na rin sa Tabogon, Cebu ang truck ng DSWD na may sakay na 4,000 family food packs habang 1,900 ang naihatid na sa Daanbantayan at 2,000 naman sa San Remigio. Namahagi rin ang DSWD Field Office 7 ng ready-to-eat food boxes sa mga barangay sa Taytayan, Nailon, Kayang at Banban sa Bogo City at nagtayo ng mga tent sa Barangay Cogon, katuwang ang Philippine Red Cross para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Nakaantabay din ang DSWD Field Offices sa Western Visayas at Bicol para magbigay ng karagdagang tulong kung kinakailangan. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang operasyon ng DSWD sa iba't ibang bahagi ng Cebu para matiyak na walang maiiwang pamilya sa gitna ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, maalala nitong September 30, nakaranas ng mas malakas na paglindol ang mga taga Cebu na nagdulot ng takot, trauma, pagkawala ng kabuhayan at maging buhay ng maraming Pilipino. Kasunod ng malungkot na pangyayaring ito, sabay-sabay nating pakinggan sa special report ni Brigada Ann Cortez ang ilang kwento ng pagkatakot at pag-asa ng mga nakaranas ho nito, maging ang paliwanag at paalala ng PHIVOLCS sa publiko tungkol dito. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Oh my God, that was a very strong quake.
Ilan lang nga ito sa mga nakuha ng video sa naging pagyanig ng 6.9 na lindol sa Cebu na siyang nagdulot naman na maraming pagkasira ng mga bahay, establishmento, daan at maging pagkawala ng buhay ng marami. Ayon kay Kuya JP Maunes, isa raw sila sa mga nakaranas ng matinding pagyanig na ito na siya nagdulot umano sa kanyang mga anak ng trauma.
Grabe din. Alam mo, yung lugar kung saan kami, it's around 2 like 2 hours away from the epicenter, no, which is Bogo City. So, pero we really felt that it was really strong. Natakot din kami kasi nung gumalaw na, biglang nawala yung nawala yung ilaw. So yung mga bata talaga natakot, na trauma talaga yung mga bata. Ako mismo, we have a newborn son. So we parang in a way, no, hindi kami na-prepare. Nagpanic kami.
Samantala, maliban nga sa pamilya ni Maunes, isa pa sa kanyang inalala noong araw na yon ay ang kanyang mga staff sa burger shop na pawang PWD o Persons with Disability. Thankful naman siya na nag-activate agad ang kanilang emergency warning devices na nakatulong agad sa paglikas ng mga ito at maging ng kanilang mga customer noong gabing iyon. Bilang nakamulatan na nga ni Maunes ang pakikihalubilo sa mga PWD mula noong bata pa siya ay may panawagan siya ngayon, lalo't base sa tansya ng kanilang organisasyong Philippine Accessible Disability Services Incorporated ay nasa mahigit 1,000 raw ang naapektuhang PWDs dahil sa lindol.
As much as possible, we wanted to influence other organizations or inform people na dapat ma-priority nila, no, ang mga PWDs sa relief aid kasi in times of calamity tulad ganito. Mga PWDs talaga yung pinaka nahihirapan. Number one, hindi sila makagalaw because dependent sila sa mga family members nila, or for example, yung mga deaf natin, hindi nila alam saan ano yung mga information kasi walang nag-interpret in sign language, no, or yung mga blind, ano ba. So you can only think about the accommodations needed by every person with disability in times of calamity.
Sa kabilang banda, bagamat hindi taga Cebu sina Ate Russell Kian, ay naramdaman din umano nila sa Bacolod City, Negros Occidental ang lakas ng lindol.
Akala ko nga ano, eh, akala ko parang joke lang ng ano, ng anak ko ng isa, oo, akala ko joke lang kasi nagtanong pa nga ako, "Ikaw ba yun?" Parang gano'n. So sabi ko, hindi kasi parang gumaganyan talaga, eh.
Pero habang nangyayari ang lindol, hindi raw lubos na isip ni Ate Russell na maisip ng kanyang preschool o 4 na taong gulang na anak na gawin ang itinuro sa kanila sa school na earthquake drill.
Ito yung center table namin na, TV 'to, ito yung TV. Itong TV, painting, may lamesa 'to sa ilalim. Yung lamesa diyan, center table dapat 'yan, eh, pinalagay naman sa gilid, 'di ba? Do'n yun maliit na table lang yun parang ano siya, eh, parang okey sa mga mabibigat na bagay yun, eh.
Doon ito yung sofa. Pagtayo ko ng ganyan, sabi ko, "Ay, okey." Papagalitan ko pa sana siya kasi akala ko pupunta siya sa may table, sa may TV area, eh, yung TV kasi baka malaglagan siya, yun nga hinahawakan ko.
Nung mga nakaraang araw after magkaroon tayo ng magnitude 6.9, nagpadala tayo, di ba, ang nagpadala ang PHIVOLCS ng QRT team. So kahapon, may nakita silang trace ng fault. So ang pinangalanan nila, yung fault na yun is Bogo Bay Fault po. Isa siyang bagong fault po, trace ng fault po. Na yun ang tinitignan na posibleng sanhi ng malaking lindol po sa Cebu po na 6.9.
Pero sa mga ganitong pagkakataon, ano dapat ang gawin bago, habang at pagkatapos ng lindol?
Sa before, kailangan po natin, alam po natin yung lugar natin. So, alam natin yung hazard na pwede natin maranasan sa area po natin. Tapos once na alam na po natin, kailangan po natin maghanda. Kunyari po, alam natin dapat kung ano yung gagawin kapag lumindol. So yung duck cover and hold. Then yung mga go bag din po natin, kailangan din natin po i-ready. Then yung plan natin sa family. Kunyari, pwede din po tayo mag-usap-usap. Kunyari, nagkaroon po ng isang malaking lindol, tapos nasa iba-ibang lugar tayo, pwede tayo dito magkita after. So pwede niyo pong pag-usapan po yun. During an earthquake, ayun po, ang pinaka best po na natin dapat natandaan is yung duck, cover, and hold po. So, kapag meron tayong mesa, pwede tayo sa ilalim lang po doon. Tapos once na mag-stop na po yung shaking, pwede na po tayong lumabas para maghanap po ng open space. Tapos doon po tayo mag-stay po muna. Then after naman po, if tumigil na po yung malakas na pagyanig po, huwag po muna tayong papasok sa bahay o gusali po natin. Mas maganda po or mas mainam po kung ipa-inspect po natin to sa city or municipal engineer if meron siya nakuhang mga damages po.
Samantala, nilinaw din ni PHIVOLCS Science Research Analyst Paulo Sawi na walang kaugnayan ang naging paglindol sa Cebu sa tinatawag nga na The Big One. Bilang wala nga makakapagsabi kung kailan posible mangyari ang isang sakuna tulad ng lindol, importante na maging maalam ang bawat isa dahil ang bawat segundo ay napaka-importante para mailigtas ang iyong sariling buhay at maging ang iyong pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng gatas hindi lang para sa kalusugan, kundi pati na rin sa ekonomiya. Kasabay nito, inilatag ng Pangulo ang mga inisyatiba ng pamahalaan para palakasin pa ang local dairy sector sa bansa. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na pinalalakas ng pamahalaan ang lokal na industriya ng gatas para mabawasan ang pag-angkat mula sa ibang bansa at masuportahan ang kabuhayan ng mga magsasaka. Aminado kasi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na malaki pa rin ang hamon na kinakaharap ng naturang sektor.
Ngunit hindi natin maikaila na marami pa rin pagsubok ang hinaharap ng dairy industry dito sa bansa. Isa na rito ang patuloy ng pag-asa natin sa pag-aangkat ng dairy products mula sa ibang bansa. Dagdag pa rito ang epekto ng pagbabago-bagong klima at nagpapababa ng ating produksyon ng gatas. Nangangailangan tayo ng mga bagong pasilidad upang maayos na makolekta ang mga proseso ng dairy product.
At bilang suporta sa dairy industry, tiniyak ng Pangulo na palalakasin pa ang Dairy Industry Development Program alinsunod sa Republic Act No. 7884.
Sa ilalim ng programang ito, nagpapahiram tayo ng puhunan sa ating mga magsasaka, nagbibigay tayo ng dairy animal at nagsasagawa ng training mula sa dairy management at dairy husbandry hanggang sa breeding. Makakaasa kayo na naririto ang pamahalaan upang magpapatupad ng mga programang nagpapabilis sa ating pagproseso ng dairy products.
Inilatag rin ng punong ehekutibo ang iba pang ginagawa ng pamahalaan para masuportahan ang lokal na produksyon ng gatas.
Kasalukuyan na natin pinag-aaralan ang mga paraan kung paano magpapataas ang local production ng gatas at kung paano madadagdagan pa ang investment sa dairy industry. Patuloy din tayo makikipagtulungan sa pribadong sektor upang makapag-abot ng suporta sa ating mga magsasaka at sa ating mga manggagawa.
Bunga ng mga hakbang na ito, pinasinayaan kahapon sa San Simon, Pampanga ang Farm Fresh Milk Plant ng Malaysian Dairy Company na Farm Fresh Berhad. Nagkakahalaga ito ng 3 bilyong piso at inaasahang makakapag-produce ng 32 million liters ng pasteurized milk at higit 2.4 million liters ng yogurt kada taon. Ang planta ay inaasahang magbibigay ng trabaho, dagdag na kita sa mga magsasaka at mas matatag na supply ng gatas para sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, hindi ititigil ang Department of Foreign Affairs ang ginagawang welfare check kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasabay nito ay nilinaw din ng DFA na ang hakbang ay bahagi ng monitoring sa mga Pilipino na nakakulong abroad.
May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na patuloy silang nagsasagawa ng motu proprio o kusang inisyatibo na welfare check kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang bahagi ng mandato na tiyaking maayos ang kalagayan ng mga Pilipinong nakakulong sa ibang bansa. Sa plenary deliberations para sa panukalang budget ng DFA, sinabi ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na siyang budget sponsor ng ahensya na hindi lamang si dating Pangulong Duterte ang sakop ng kanilang regular na welfare monitoring. Bahagi rin umano nito ang pagbisita sa iba pang mga Pilipino na kasalukuyang nakakulong sa iba't ibang bansa. Natanong din sa interpelasyon kung meron naging formal na kahilingan mula sa dating Pangulo sa Philippine Embassy sa Netherlands upang siya'y bisitahin ng kinatawan ng DFA. Kinumpirma ni Adiong na ang naging pagbisita ng mga opisyal ng embahada kay Duterte ay regular na welfare check ng DFA alinsunod sa Vienna Convention on Consular Relations at sa batas ng Pilipinas na nag-uutos na pangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipino sa ibang bansa, lalo na ang mga nakabilanggo. Nilinaw din ng DFA na ang pagsasagawa ng welfare check ay kailangang aprubahan ng mga lokal na otoridad sa bansa na kinaroroonan ng mga Pilipino at kinakailangan din pumayag mismo ang nakakulong na individual sa nasabing pagbisita. Mula 2024 hanggang sa kasalukuyan, aabot na sa 106 na Filipino detainees sa iba't ibang panig ng mundo ang personal na nabisita at na-monitor ng mga kinatawan ng DFA bilang bahagi ng kanilang mandato sa pagbibigay ng proteksyon sa overseas Filipinos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada o ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMAX Plus Herbal Capsule.
Samantala mga kabrigada, buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Katrina Honson.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, 82 days na lang, Pasko na. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita.